Mga ka-Republic, kalagayan ni Justin Brownlee magiging malaki ang epekto sa kampanya ng Gilas Pilipinas sa FIBA World Cup Qualifiers at sa kampanya sa SEA Games ng ating national team. Unang naapektuhan ay ang kampanya ng Meralco sa East Asia Super League kung saan ay makakatandem sana ni Brownlee si Rondae Hollis Jefferson. Ngunit dahil nga tinamaan ng pneumonia ang Ginebra long-time import, hindi ito nakarating. Bagay na sobrang ipinagtaka ng mga fans. Nagbunsod din ito ng mga espekulasyon mula sa mga walang modong bashers upang siraan ang mabait na Gilas naturalized player. Naging malinaw lang ang lahat nang lumabas ang report ng respetadong sports columnist na si Quinito Henson sa tunay na kalagayan ni Brownlee. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, ngayong lumabas na ang tunay na dahilan bakit hindi nakalaro si Justin Brownlee sa kampanya ng Meralco sa East Asia Super League, siguro naman ay matitikom na ang bibig ng mga bastos na Ginebra haters. Kung ano-anong basura ang pinagsasasabi nitong mga bashers. Ewan natin kung anong problema ng mga ito, mukhang napagkaitan ng pagmamahal nung bata pa, o siguro'y iniwan o kinaliwa ng asawa. Kaya may galit sa daigdig, may galit sa taong ni hindi pa yata nila nakikita ng personal. At sigurado galit na galit din ang mga ito ngayon sa akin. Ako naman ang ibabash ng mga ito. Okay lang, basta ako nagsasabi lang ako ng totoo. Anyway, matapos lumabas ang report ni Mr. Quinito Henson tungkol sa karamdamang dumapo kay Justin Brownlee, naging malinaw na ang rason kung bakit hindi siya nakatupad sa obligasyong samahan si Rondae Hollis Jefferson para tulungan ang Meralco sa kampanya ng mga ito sa East Asia Super League. Pero mayroon talagang mga bashers na ayaw pa ring tumigil, parang napakadilim ng tingin sa mundo. Talagang pilit pa ring inilalabas ang pagiging bastos at walang modo. Sabi nitong isa, baka raw kasi may drug test, kaya ayaw maglaro ni JB. Ayaw nitong tanggapin na ang carboxy-THC na natrace noon sa urine sample ni Brownlee ay nagmula sa isang gamot na iniinom niya para sa iniindang karamdaman. Marami pa silang kuda ayaw tanggapin ang veracity ng report ng isang respetadong sports columnist.
Anyway, malabo nang makasama pa si Brownlee sa Meralco team na nagpa-participate ngayon sa East Asia Super League. Kaya tinap na ng team management ang kapatid ni RHJ na si Ralir. Pero hopeful pa rin si Luigi Trillo na somehow baka pwede pa si JB. Malaking bagay daw para sa kampanya ng Bolts ang isang tulad ni Justin Brownlee. Ito raw ang kanilang naturalized player kaya naghihintay pa rin sila. Malaki rin na magiging epekto ng sinapit ni Justin Brownlee sa kampanya ng ating national team na nakatakdang maglaro sa FIBA World Cup qualifiers. Magdadaos ng training camp ang Gilas from November 18 bilang preparasyon sa kanilang pakikipagsagupa sa kupunan ng Guam. Kung di tayo nagkakamali, dadayo sa US Island State ang Gilas para sa kanilang unang laro laban sa kupunang kinabibilangan din ni SMB guard Jericho Cruz. Pagkuway ang kupunan naman ng Guam ang dadayo rito para sa laban nila on December 1. Alam naman nating lahat kung gaano kahalaga si JB sa kupunan ng Gilas. Kapag nabasag na ng depensa ang play, ang go-to guy ng kupunan ay si Justin Brownlee. Nakagagawa siya ng play for his teammates o kaya'y siya mismo ang didiskarte upang makapag-manufacture ng puntos. Maraming beses nang sinagip ni JB ang Gilas mula sa halos tiyak ng pagkatalo. Yung mga heroics niya noon para sa Barangay Ginebra, ginawa rin niya para sa ating national team. Sino ang makalilimot sa ginawa ni JB sa Hangzhou Asian Games? Mula sa 21-point deficit, tinulungan niya ang Gilas na gapangin ang lamang ng China hanggang sa huling minuto ng laban na 7 pa ang lamang ng host country. Dinurog ni JB ang puso ng mga Chino sa pamamagitan ng isang floater, pagkuway dalawang magkasunod na 3-pointers. Tinalo ng Gilas ang defending champion para angkinin ang karapatang harapin ang kupunan ng Jordan sa finals. At tinalo rin ng Gilas ang Jordan team na pinangungunahan naman ni Rondae Hollis Jefferson. Inangkin nila ang gold medal, ending the 61-year basketball title drought in Asian Games. At kung sakali ito ang kalidad ng player na malamang sa malamang ay hindi rin makaka-join sa kupunan ni Tim Cone para sa ating national team. At malamang sa malamang din, hindi na rin magiging available si JB para sa SEA Games. Magiging malaking handicap ito para sa kupunang binubuo ni Coach Norman Black. Di pa man nagsisimulang mag-team practice ay isa na agad ang nalagas sa hanay na ang misyon ay ipagtanggol ang ating SEA Games basketball title. Umunlad na rin ang basketball program ng ating mga karatig bansa dito sa Timog Silangang Asya. Nagsilakasan na rin ang kanilang mga basketball team. Inamin ni Coach Norman, di na singdali ng dati ang pagsungkit ng basketball gold sa SEA Games. In fact, 4 years ago ay nasilat nga ng Indonesia ang Gilas.
Naagaw sa Pilipinas ang gold na hawak natin sa loob ng 33 taon. Tinawag itong tragedy in Hanoi dahil sa Hanoi, Vietnam tayo na-upset ng Indonesia. Nabash ng husto si Chot Reyes na noon ay coach ng ating national team. Pero nang sumunod na SEA Games ay bumawi si Coach Chot Reyes at ang Gilas. Binawi nila ang basketball gold medal mula sa kupunan ng host country na Cambodia. At mabanggit lang natin, 5 o 6 na naturalized player ang ipinarada rito ng Cambodia. At sa laban na haharapin ulit ng Gilas dito naman sa bansang Thailand, asahan natin na lahat ng tricks ay gagamitin nila para masapawan ang kupunang binubuo ni Coach Norman Black. Pero malaki ang tiwala ng mga Pilipino kay Coach Norman. With or without Justin Brownlee, tiyak tayong makabubuo siya ng isang malakas na kupunan. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.